May nagtatanong sa akin guys kung ano daw ang pwedeng replacement yung diode ng ganito guys, kasi meron daw nasira ng diode ng ganito, sabog din, i-jumper daw muna. No, no, no guys, wag na wag nyong gagawin yon. Mas maganda na lang wala kung sakasakali pag meron, sa kanya na lang ilagay. So ganito kasi ang trabaho niyan. Dito kasi sa circuit, ang trabaho niyan ay bias at bypass. So kung sakasakali may mga bumibili kasi ng solar panel na pang-isahan lang. So isang battery lang, tapos pinuputol dito, tinatanggal yan kagaya ko noon. Tapos dinudugtungan ng wire na mahaba. Tapos, ewan kung sinong nakarelate dito kasi ganun din naman lahat eh, kahit sa akin nun. Dinudugtong yan. Kahit anong klaseng wire. Tapos, sa dulo, basta umabot sa ubong, hanggang sa battery nilalagyan ng clip. Kung budget meal, hindi gumagamit ng MPPT or mas lalo na yung MPPT kasi mahal siya eh. Yung PWM mas mura, 600 na yata ngayon, 700 eh. 20 ampere. So walang ganon. Ipit lang. Ipit lang. Okay na, pang ilaw-ilaw lang naman na LED eh. So ang nangyayari, nababaliktad. So ang purpose nun guys, pag nabaliktad mo, malakas yung spark. So pag ganun yung nangyari, hindi mo na tinutuloy. Ayan. So siya ang sasalo. Lalo kung doble, mas maganda. Doble na nakaparallel na ganun. Tapos, bypass kung sakasakali sa mga DIYer ng solar, yung maramihan nakaseries, ang trabaho niya kung sakaling shading. Yung naliliman yung isa, hindi nagpuproduce ng kuryente, dumadaan lang yung kuryente sa kanya, dumadaan sa diode. So, imbes na dadaan yung kuryente dito sa kanyang solar cell during shading, yan, kung minsan dito kasi, kung minsan yun ang cause ng sunog ng kanyang panel. Yan, lalo kung naka-series parallel, malakas yung kuryente, at sira yung kanyang diode, dito dumadaan yung malakas na kuryente. So, kung minsan, nasusunog. Kasi nga sira yung kanyang bypass diode. Yung parang bypass road siya. Na kumbaga traffic dito. Kung dito kasi dadaan, parang nagre-reduce yung kuryente. Parang nare-regulate siya kasi mahaba yung travel sa kanyang solar cell.
So, imbis na dadaan dyan, dito na lang sa kanyang diode. So, yun po ang purpose niyan. Na kung minsan, hindi natin pinapalitan, tinatanggal natin ganon. Ugali ko rin yun noon guys, naamin ko. So, napaka-importante na kung sakali may trouble, hindi masisira yung panel. Mas mahal ang panel compare sa diode. 8 ampere lang naman to eh. 6A10. So, ano daw ba yung pwedeng pamalit kung sakasakaling walang mabiling diode? Pwede naman guys yung mga ganitong klaseng mga diode. O kaya, maghanap kayo ng mga board. Yung mga ganitong klaseng board, maghanap kayo dyan ng diode na mataas yung kanyang ampere. Dito kasi 5 ampere to eh. 100 watts. So, pwede na guys yung ganitong klaseng diode. Bypass pa lang naman. Pansamantala. Pero kung sakasakali na makabili kayo, palitan nyo guys. Yung ganito. Yan. Kung sakasakali talagang wala talaga, walang mahanap, yung ganito guys, yung bridge type, pwede siya. Yung pang-ampli. So mataas yung ampere nito compare sa mga 6A10. 8 ampere lang tong 6A10 eh. Eto, umaabot ng 30, 40, or 50 ampere. So mas mataas. Dito, kumpleto na siya. Hindi mo na kailangang i-series. Ilagay mo na lang mismo sa loob. Anak ng Juan Dilasag, paano naging pwede yung bridge type diode? Pinagluloko mo yata kami. Yung diode na pang 200 watts na gagayahin natin ay ganito yung kanyang diagram na diode. So positive dito, may kulay, ganun din lang. So connection dito, may connection dyan, parang naka ano lang siya, series parallel. Yan, naka-series yung dalawang diode, dalawa, tapos naka-parallel. So, tamang-tama ito kasi ganito yung connection ng diode sa loob. Para hindi kayo malito, ganito siya guys. Yan. So, para siyang ganyan yung nasa loob. Yan. Para mas maintindihan pa, ganito siya guys yung nasa loob. O, diba? Kahit hindi na natin i-connect itong dalawang to, i-jumper na ganyan. Parehas din lang yan. So, ito yung positive, ito yung negative. Okay, parehas na output din lang. Kung ilalagay natin sa power supply, dito papasok yung AC na dalawa, labas dito positive. Labas naman dito negative. So parang ganun lang dito. Diba? Okay. Gamitin natin yung apat na diode. Parang ganyan lang siya. Oh. Yan. So dito yung positive.
Dito yung negative. Yan. Naka-series na dalawa, then naka-parallel sila. Pwede na naka-parallel sa gitna. So, parehas lang sila. Parehas yung laman nito sa loob. So, ang connection niyan, ganyan. Ito yung negative, ito yung positive. Meron siyang sign. Yan, yung sign niya ay positive dito, negative doon. Kahit wala lang connection dyan sa gitna, pwedeng pwede lang. Ayos, so ilagay na natin. So ito yung positive, ito yung negative. Dito pupunta yan at doon papunta yan. Dito, wala. So ayan na siya guys. Dito sa gitna wala nang connection. So mas mataas yung ampere nito kasi nasa 35 ampere. Yung iba nasa 50 ampere. Yung dati nakalagay dito, 8 ampere lang yung isa. Okay? Okay. So i-check natin. Yan. Kung shorted yon, walang lalabas na kuryente. Yan guys, so 20 volt DC. Okay, so pwedeng pang bypass diode yung bridge rectifier na assembled na, yung apat yung paa. So pwede rin yung ganito, pwede rin yung ganon. Basta kasya sa kanyang compartment. So maraming salamat sa inyong panonood sa video na to at sana kahit papano meron kayong konting bagay na natutunan or kalokohan. Okay, maraming salamat. See you next time.
Baba.